Narinig mo na ba yung sakit sa tuhod tuwing bumabangon ka sa kama? O di kaya yung paninigas sa balakang tuwing umaga na parang lalo pang lumalala habang lumilipas ang mga araw? Kung oo, hindi ka nag-iisa. Ang pananakit ng kasukasukan ay isa sa mga pinakakaraniwang reklamo ng mga taong lampas 50, lalo na sa mga bansang tulad ng Pilipinas na may klima na basa at pabago-bago ang temperatura. Pero heto ang totoo na bihirang sabihin ng mga tao. Ang pagkakaroon ng sakit sa paglakad, pag-akyat ng hagdan, o kahit pagbangon mula sa upuan, hindi yan natural na bahagi ng pagtanda. Oo, tama ang narinig mo. Ang pagtanda ay hindi automatikong katumbas ng pamumuhay na may kirot. Kaya lang, dahil paulit-ulit itong sinasabi, minsan pa nga ng mismong mga kakilala natin, maraming tao ang binabaliwala ang unang babala ng katawan. At yan ang pagkakamaling maaring magdala ng seryosong problema sa hinaharap. Bago tayo magpatuloy, isang mabilis na tanong lang. Saan ka nanonood ngayon? Manila? Cebu? Davao? I-comment mo naman sa baba. Gusto naming malaman kung saan-saan galing ang mga nanonood natin. Bawat rehiyon ay may kanya-kanyang hamon sa kalusugan, klima at pagkain. At lahat ng yan ay may direktang epekto sa kasukasuan mo. Habang nandito ka na rin, silipin mo kung nakasubscribe ka na ba sa channel na to. Baka napapanood mo na mga videos namin pero hindi mo pa napipindot ang subscribe button. Importante yan para hindi mo mamiss ang mga susunod naming usapan tungkol sa kalusugan, pag-iwas sa sakit, at kalidad ng pamumuhay. Mga paksang makakatulong hindi lang sa'yo, kundi pati na rin sa mga mahal mo sa buhay. Balik tayo sa pinag-uusapan natin. Maraming seniors dito sa Pilipinas ang hindi nakakaalam na may mga natural na sangkap, abot kaya at epektibo na pwedeng makatulong para muling makalakad ng magaan, maibsan ang kirot, bawasan ang pamamaga, at iwasan pa nga ang operasyon sa hinaharap. Hindi ito mga mabibigat na gamot o mamahaling injeksyon. Ito ay mga likas na compound na matagal nang pinag-aaralan at inirerekomenda ng mga doktor na tunay na may malasakit sa pangmatagalang kalusugan ng tao. Pero teka lang, hindi ito gumagana kung basta-basta lang ginagamit. May mga taong umiinom ng kapsula kung kailan nila maisipan, hinahalo sa kung ano-anong produkto o hindi tuloy-tuloy ang gamit kaya walang nakikitang epekto. Kaya sa video na to, ipapakita namin sa iyo ang tatlong natural na produkto na dapat talagang malaman ng bawat senior para makalakad ng walang kirot at babala rin sa mga karaniwang pagkakamali na maaaring magsira ng bisa ng mga ito. At ang una sa listahan ay isang matagal na nating kilala pero bihirang ginagamit ng tama.
Ang fish oil, lalo na yung galing sa malamig at malalim na dagat, ay isa sa pinakamayamang pinagkukunan ng omega-3 fatty acids. Pero heto ang mahalaga, hindi lahat ng omega-3 ay pare-pareho ang epekto. Maraming produkto dyan, lalo na yung mura, kulang sa sapat na konsentrasyon ng dalawang pinakamabisang sangkap na EPA at DHA. Itong dalawang fatty acids na ito ay may direktang epekto sa selula ng kasukasuan. Kapag sapat ang dami nila sa katawan, nakakatulong silang pababain ang chronic inflammation na siya talagang ugat ng karamihan sa pananakit ng tuhod, balakang, balikat at kamay. Tahimik pero mapansirang uri ng pamamaga ito na unti-unting winawasak ang cartilage. At kapag napansin na ng pasyente, madalas huli na. Malala na ang arthrosis.
Ayon sa mga pag-aaral na ginawa sa mga matatandang Pilipino, napag-alaman na yung regular na kumakain ng pagkaing mayaman sa omega-3 tulad ng isdang dagat, sardinas at sariwang tuna, mas madalang makaranas ng pananakit ng kasukasuan at mas kaunti ang kailangang inuming pain reliever sa araw-araw. Pero heto ang detalye na halos walang nagsasabi. Ang pagkain lang ay hindi sapat para makuha ang tamang dami ng omega-3 na kailangan ng katawan. Bakit? Kasi marami sa mga isda ngayon ay kontaminado na ng heavy metals at madalas pa silang niluluto gamit ang paulit-ulit na ginamit na mantika, bagay na halos sumisira sa benepisyo ng isda. Kaya dito pumapasok ang kahalagahan ng purified at certified na fish oil supplement. At ano ang epekto nito? Sa loob lang ng ilang linggo, maraming pasyente ang nagsasabi ng tunay na ginhawa sa kasukasuan, mas madaling pagkilos at mas kaunting paninigas tuwing umaga. Pero gaya ng nabanggit natin, kailangan itong maging purong supplement, maayos ang pagkakatago at iniinom sa tamang oras at tamang dami. Ngayon, dumako naman tayo sa isa sa mga pinakamakapangyarihang likas na anti-inflammatory sa buong kalikasan na nakakagulat, bahagi na pala ng kulturang Pilipino sa loob ng maraming siglo. Pero bihirang-bihira ang talagang gumagamit nito ng regular. Ang turmeric o mas kilala sa atin bilang luyang dilaw ay isang ugat na karaniwang kasama sa mga tradisyonal na putahe gaya ng kare-kare o pangpalasa sa mga maiinit na sabaw. Pero ang hindi alam ng karamihan, sa loob ng ugat na ito ay may taglay na sangkap na tinatawag na curcumin, isa sa pinakamabisang natural na anti-inflammatory na napag-aralan ng agham.
At hindi lang ito basta tungkol sa pag-alis ng sakit. Ang curcumin ay kumikilos direkta sa pinagmumulan ng pamamaga. Pinapababa ang aktibidad ng mga enzymes na sumisira sa kasukasuan at pinoprotektahan pa ang mga ugat na nagdadala ng signal ng sakit patungo sa utak. Kaya dumarami na ang mga doktor na nirereseta ito, lalo na sa mga matatandang ayaw na dumepende sa sobrang daming gamot at naghahanap ng mas banayad pero epektibong solusyon. Ang epekto ng turmeric ay halos kapantay ng mga karaniwang gamot na anti-inflammatory pero hindi nito sinisira ang tiyan, atay o bato, na siyang delikadong epekto ng matagal na paggamit ng pain relievers. At dito napakahalaga ng kaalaman. Maraming senior sa Pilipinas ang matagal nang umiinom ng mga gamot sa sakit nang hindi namamalayang unti-unting naapektuhan ang mga mahalagang bahagi ng katawan. Samantalang ang turmeric, kung tama ang paggamit, ay tumutulong sa natural na pag-ayos ng katawan nang hindi nakakasama sa iba pang sistema nito. Pero teka, hindi basta-basta naa-absorb ng katawan ang curcumin, kaya yung mga pinakamabisang turmeric supplements ay laging may kasamang black pepper o piperine extract na tumutulong para masipsip ito ng katawan ng hanggang 2,000 beses na mas mahusay. Oo, 2,000 beses ang diferensya. Kaya hindi sapat yung basta kapsula lang o puro tayala ng turmeric at aasa ka agad ng mabilis na epekto. Ang tamang kombinasyon, yan ang susi.
At heto pa, isang mahalagang kaalaman na dapat mong tandaan. Kapag pinagsama ang turmeric at omega-3, gaya ng fish oil na nabanggit natin kanina, mas lalo pang lumalakas ang epekto nito laban sa pamamaga. Para bang may dalawang kakampi ang katawan na sabay-sabay lumalaban mula sa magkaibang direksyon. Kaya maraming doktor dito sa Pilipinas, lalo na sa mga probinsya kung saan madalas na may limitadong akses sa mamahaling gamot, ay inirerekomenda na ang kombinasyong ito bilang isa sa mga pinaka-epektibo. Pero kung ang turmeric ay tumutulong para maibsan ang sakit, ang susunod na sangkap na pag-uusapan natin ay may kakayahang higitan pa yan. Ito'y nakakatulong na muling buuin ang kung ano na ang nasira. At ito ang tunay na pag-asa para sa mga taong hirap na talagang maglakad. Kapag sinabing collagen, ang iniisip agad ng marami ay balat. Pero iba ang collagen type 2. Ito yung uri ng collagen na makikita sa cartilage ng mga kasukasuan at siyang pangunahing responsable sa tibay, elasticity, at maayos na galaw ng mga ito. Sa paglipas ng panahon, lalong-lalo na pag lumampas na sa edad 50, biglaang bumababa ang kakayahan ng katawan na gumawa ng collagen type 2.
Kaya marami ang nagsasabing parang kumakaskas ang tuhod o may nararamdaman parang buhangin sa pagitan ng mga buto. Iyan ay senyales ng nauupos na cartilage at kapag wala ng cartilage, wala ring cushion, wala ng gaan sa paglalakad, at ang banggaan ng mga buto ay nauuwi sa matinding kirot. Dito ngayon papasok ang napakahalagang papel ng collagen type 2. Ito ang pangunahing sangkap na tumutulong mag-repair at magpanatili ng malusog na cartilage. Ngunit may isang detalye na madalas hindi naiintindihan. Para ma-absorb at magamit ng tama ng katawan ang collagen, dapat ito'y nasa hydrolyzed form at may kasamang vitamin C. Bakit? Dahil kung walang vitamin C, hindi na-activate ang collagen sa loob ng katawan at sayang lang ang ininom mong supplement. Ayon sa mga bagong pag-aaral mula sa Medical Center sa Quezon City at Cebu, ang mga matatandang tuloy-tuloy na gumamit ng collagen type 2 na may kasamang vitamin C sa loob ng 3 buwan ay nakaranas ng malaking ginhawa. Bumaba ang kirot, gumaan ang paglalakad, at mas madali na nilang naikakayang umakyat ng hagdan. Hindi ito instant, pero ligtas at tunay na nakakatulong. Hindi gaya ng mga gamot na panandaliang tinatago lang ang sakit, ang collagen ay tumutukoy sa mismong ugat ng problema. Pinoprotektahan nito ang kasukasuan, pinalalakas ang mga litid at kalamnan at binibigyan ng mas matatag na suporta ang mga galaw ng katawan. Ngayon, kung iniisip mong simulan na ang paggamit ng mga natural na sangkap na to, omega-3, turmeric at collagen type 2, makinig ka mabuti sa susunod na bahagi. Kasi maraming tao ang nagsisimula ng tama, pero naliligaw dahil sa isang tahimik pero mapaminsalang pagkakamali. Narinig mo na ba yung nagsasabing, "Uminom ako ng fish oil, turmeric at collagen, pero parang walang epekto"? Karaniwan yan, at hindi ibig sabihin na hindi gumagana ang produkto. Ang totoo, kadalasan, may isang hindi nakikitang problema. Araw-araw itong nangyayari at yun ang dahilan kung bakit nawawala ang epekto ng mga supplement sa katawan. At ang tawag dito, inflammation sa pagkain o mas kilalang bilang inflammatory diet.
Walang saysay ang pag-inom ng mga natural na supplements kung araw-araw ka namang kumakain ng pagkaing puno ng asukal, mantikang saturated, puting harina at mga pagkaing sobrang naproseso. Mga sangkap na karaniwang nasa fast food, biskwit, soft drinks at pati na rin sa mga ready-made na sausawan sa bahay. Lahat yan ay tahimik na nagpapasiklab sa loob ng katawan. At ang matagalang pamamaga na yan ang dahilan kung bakit hindi gumagana ng maayos ang mga natural na sangkap tulad ng fish oil, turmeric at collagen.
Isipin mo ang katawan mo na parang lupang pagtataniman. Bago mo itanim ang binhi, kailangan mo munang linisin ang lupa. Kung ang lupa ay barado, marumi at may peste, kahit gaano kaganda ang binhi, hindi ito tutubo. Ganyan din ang epekto kapag maganda ang supplement pero puro junk naman ang pagkain. Hindi ito nasisipsip ng katawan ng tama. Isa pa sa mga karaniwang pagkakamali ay ang pag-inom ng supplements kung kailan lang maisipan. Minsan walang laman ng tiyan, minsan kasabay ng gamot na nakakasagabal sa bisa nito. Halimbawa, ang collagen ay dapat iniinom kasabay ng vitamin C at hanggat maaari, malayo sa kape o tsa na itim dahil may sangkap ang mga ito na humahadlang sa pagsipsip ng collagen. At ito pa, maraming tao ang susubok uminom ng supplement pero titigil agad pagkalipas ng ilang linggo kasi hindi agad naramdaman ang epekto. Ang totoo, matagal ang proseso ng pagpapagaling sa katawan. Maaaring bumaba agad ang kirot pero ang mismong pagkukumpuni ng cartilage at kasukasuan ay pwedeng umabot ng ilang linggo o buwan. Kaya mahalaga ang tiyaga, disiplina at pang-unawa sa proseso. Isang mahalagang babala rin para sa mga senior dito sa Pilipinas, mag-ingat sa mga peke o mumurahing supplements na walang sapat na kalidad. Maraming produkto sa merkado na maganda lang ang packaging pero walang rehistro, walang kontrol sa kalidad at walang patunay na epektibo. Kaya kung kukuha ka man, piliin yung mga brand na kilala, may magandang reputasyon at kung maaari, nireseta ng doktor o health professional. Ngayon na alam mo na kung ano ang mga hadlang sa bisa ng mga supplements, pag-usapan naman natin kung paano gumawa ng isang simpleng routine na makakatulong para gumana ang lahat ng ito. Parang isang team na sabay-sabay na kikilos para sa ginhawa ng katawan mo. Simulan natin sa fish oil. Ang tamang paraan ay inumin ito pagkatapos ng isa sa mga pangunahing kain, pwedeng almusal o tanghalian. Bakit? Dahil kailangan ng omega-3 fatty acids ang tulong ng magandang uri ng taba para ma-absorb ng maayos, kaya kung may kasamang avocado, kaunting olive oil o kahit inihaw na isda sa pagkain, mas maganda ang epekto ng supplement. Iwasan lang itong inumin sa gabi, lalo na kung may problema ka sa acid reflux o mabagal ang panunaw.
Sunod naman nating pag-usapan ang turmeric na may piperine. Pinakamainam itong inumin bago kumain dahil bukod sa pinapahusay nito ang pagsipsip ng curcumin sa katawan, nakakatulong din ito para bawasan ang pamamaga sa bituka at para ayusin ang galaw ng tiyan. Napaka-importante nito para sa mga nakakaranas ng constipation, isang karaniwang problema sa mga matatanda.
Pero kung umiinom ka ng ibang gamot, siguraduhin may pagitan na kahit isang oras bago o pagkatapos uminom ng turmeric para maiwasan ang posibleng sabay niyang epekto. At sa huli, ang collagen type 2 na may vitamin C. Ang tamang oras ng pag-inom nito ay sa gabi, bago matulog, dahil habang natutulog tayo, pumapasok ang katawan sa mode ng pag-aayos at doon pinakaaktibo ang proseso ng pagre-regenerate ng mga tissue sa kasukasuan. Tinutulungan ng vitamin C ang prosesong ito, habang ang collagen naman ay nagsisilbing building blocks para sa muling pagbuo ng cartilage. Isang basong maligamgam na tubig bago ito inumin ay nakakatulong sa pagsipsip at nakakapag-prepare din sa tiyan para sa pahinga. Pakinggan mo ito ng mabuti. Huwag mong pagsabay-sabayin ang lahat ng supplement sa isang inuman lang. Bawat isa sa kanila ay may partikular na oras at layunin. Kapag maayos ang pagkapwesto ng bawat isa sa araw mo, mas mahusay ang tugon ng katawan, mas malakas ang epekto, at unti-unti nararamdaman ang ginhawa linggo-linggo. Narito ang isang simpleng tip para hindi mo makalimutan. Iugnay ang supplements sa mga gawain mo araw-araw. Halimbawa, fish oil pagkatapos ng almusal, turmeric bago ang tanghalian, at collagen bago matulog. Kapag ginagawa mo ito sa parehong oras araw-araw, nasasanay ang katawan mo at unti-unti nagiging automatic ang ugali. Tandaan, ang konsistensiya, hindi lang basta motibasyon, ang tunay na susi ng tagumpay dito. Huwag mo ring kalimutan ang isang bagay na mukhang simple pero napaka-critical, tubig. Oo, tubig ang siyang nagpapagalaw ng mga compounds na ito sa loob ng katawan. Ito ang nagtutulak sa kanila papunta sa mga kasukasuan. Kaya siguraduhin umiinom ka ng 6 hanggang 8 basong tubig bawat araw. Bukod sa pagtulong sa absorption, nakakatulong din ito sa immune system at sa pangkalahatang paggana ng katawan. Pagkatapos ng 30 araw ng disiplina sa rutina ito, ang mga pinakakaraniwang resulta ay ganito. Mas kaunting paninigas tuwing umaga, mas madali nang maglakad kahit sa maikling distansya, hindi na kailangan laging may hawak na suporta gaya ng tungkod o mesa, at maski ang mood at kalidad ng tulog ay gumaganda dahil nga sa pagkawala ng sakit. Pero kahit pa napakaraming benepisyo ang hatid ng mga natural na sangkap na ito, may mga pagkakataong hindi sapat ang pag-inom lang at mahalaga ang pagkilala sa mga panahon na yun dahil ito na ang pinakamalaking pagpapakita ng malasakit mo, hindi lang para sa sarili, kundi pati sa mga mahal mo sa buhay. Kasi kapag pinapatagal mo ang paggamot, hindi lang ikaw ang nahihirapan, pati ang anak mo, apo, tagapag-alaga o katuwang sa buhay, sila rin ang apektado.
Kaya ngayon, tatalakayin natin ang mga simptomas na hindi mo dapat ipagsawalang bahala.
Kapag ang sakit sa kasukasuan ay mas lalong sumasakit tuwing gabi, hanggang sa hindi ka na makatulog, maaaring sinyalis na ito ng mas malalang pamamaga o degeneratibong kondisyon. Karaniwan, humuhupa ang kirot sa gabi habang nagpapahinga ang katawan. Pero kung kabaliktaran ang nangyayari, kailangan seryosuhin at ipakonsulta agad. Isa pa sa mga dapat bantayan kung namumula, mainit sa hawak at namamaga ang kasukasuan. Yan ay posibleng sintomas ng aktibong arthritis o mas seryoso pa, impeksyon sa kasukasuan. At kung ganyan na ang sitwasyon, hindi sapat ang pomada o hot compress. Maraming tao ang napapabayaan ng ganitong sintomas na sana ay naagapan kung na-diagnose agad ng doktor. Dagdag pa, kung bigla na lang nawala ang lakas ng kasukasuan, halimbawa parang bibigay ang tuhod mo habang paakyat ng hagdan o pagbangon mula sa kama, huwag mo itong baliwalain. Ang ganitong uri ng panghihina ay maaaring senyales ng sobrang pagkaubos ng cartilage, mahinang litid o posibleng problema sa ugat o nerbiyos. Anumang dahilan nito, kailangan ng gabay ng isang espesyalista. Paano mo pa malalaman kung dapat ka nang magpa-check up? Kapag ang pananakit ay sinasabayan ng lagnat, giniginaw o nawawalan ka ng gana sa pagkain, pwedeng senyales ito ng mas malawak na pamamaga o impeksyong hindi lang sa kasukasuan kundi sa iba pang bahagi ng katawan. Tandaan, ang katawan mo ay laging nagbibigay ng babala at ang sakit ay isa sa pinakamahalagang senyales. Matutong makinig dito. Mahalagang paalala, ang mga natural na treatment gaya ng fish oil, turmeric at collagen ay hindi kapalit ng medikal na pagsusuri. Kaagatay sila sa mas malawak na pangangalaga. At kapag ginamit ng tama, may disiplina at may tamang gabay, kaya nitong baguhin ang araw-araw na buhay ng isang taong halos sumuko na sa sakit. Kaya kung nararamdaman mo ang pananakit ay unti-unting kinukuha ang galaw mo, ang sigla mo at ang saya mo sa araw-araw, huwag mo na itong ipagpaliban. Kumonsulta ka sa doktor, magpa-exam at hanapin ang mga health professionals na titingin sa iyong ng isang buong tao, hindi lang basta pasyenteng may reklamo sa tuhod. Dahil sa panahon ngayon, may paraan na para pagsamahin ang modernong medisina, ang karunungang likas at ang mga natural na sangkap para muling ibalik ang bagay na unti-unting inaagaw ng panahon. Ang kalayaan mong gumalaw, ang kakayahan mong maging independent at ang dignidad mong mabuhay ng may ginhawa.
At kung naririto ka pa hanggang dulo ng video, alam kong may halaga sa iyo ang kalusugan mo. At yan na ang pinakamalaking hakbang. Kasi marami pa rin ang basta tinatanggap na lang ang sakit sa tuhod, balakang o binti bilang parte ng pagtanda. Pero ngayon, malinaw na sa'yo. Hindi kailangang maging ganoon. May pag-asa pa, ligtas, abot kaya at natural para muling maranasan ang saya ng paglalakad, ang saya ng makipaglaro sa apo, ng pamamalengke, ng hindi natatakot madapa o mapagod agad.
Ngayong alam mo na, ang kirot ay hindi normal. At may tatlong makapangyarihang kakampi sa iyo: ang fish oil, turmeric, at collagen type 2 na may vitamin C. Sila ang tutulong sa iyo para bawasan ang pamamaga, ayusin ang cartilage at ibalik ang kilos ng katawan mo. Pero mas mahalaga sa lahat, wala ring saysay ang lahat ng yan kung walang disiplina, walang maayos na routine, at patuloy pa rin ang mga nakasanayang pagkain at gawi na tahimik na sumisira sa iyong kalusugan. Ngayon, hawak mo na ang plano. Isang malinaw na gabay para sa susunod na 30 araw. At hindi lang sa katawan mo makikita ang epekto. Mararamdaman mo yan sa mood mo, sa tiwala mo sa sarili, sa sigla mo tuwing umaga, at sa kislap ng mga mata mo pag napansin mong kaya mo na ulit akyatin ang hagdan nang hindi humihinto sa gitna. O kapag napansin mong hindi nabasa ang unan mo sa luha ng sakit kinabukasan. Baka na yung araw na to, iniisip mo pa rin, sulit pa ba? May saysay pa ba subukan muli? Sa dami ng sinubukan mong hindi gumana, maiintindihan namin kung pagod ka na. Pero heto ang sagot. Oo, may pag-asa pa kung gagawin mo ito ng tama. Gamit ang tamang produkto, may tiyaga, may respeto sa takbo ng katawan mo, at may tamang gabay. Ganon nagsisimula ang tunay na pagbabago. Dahan-dahan, halos hindi mo mapansin sa simula. Hanggang sa isang araw, mapapansin mong hindi mo na kailangan ng dingding para makatayo. Mas matibay na ang hakbang mo. Nakakalakad ka na ng hindi kinakabahan. At tandaan mo ito, ang katawan mo, ang tanging tahanan mo habang buhay. Ang pag-alaga rito ay hindi luho, isa itong pangangailangan. Huwag mong hintayin na sumigaw ang sakit bago ka kumilos. Pakinggan mo na ang katawan mo ngayon, habang may oras pa para pigilan ang mas matindi pang pinsala. Bago tayo magtapos, may dalawa lang akong hiling. Una, pakishare mo ang video na ito sa isang taong mahalaga sa'yo, na alam mong may iniindang pananakit. Maaring kapatid, kaibigan, kapitbahay, o kasamahan sa simbahan. Minsan, isang simpleng impormasyon na naipasa sa tamang oras, kayang magbago ng takbo ng buhay ng isang tao. At pangalawa, paki-comment mo sa ibaba. Alin sa mga sinabi namin ang pinakatumimo sa'yo?
Alin sa mga produktong nabanggit ang nasubukan mo na o gustong subukan? Gusto naming marinig ang pananasan mo. Bawat komento mo ay nagbibigay lakas sa channel na to para magpatuloy sa pagbibigay ng seryoso, makatao at may respeto sa katalinuhan mong impormasyon. At siyempre, huwag kalimutang mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa para wala kang mamiss na susunod naming mga video. Mga praktikal at updated na gabay para sa mga taong gustong mabuhay ng mas mahaba, mas magaan, at hindi nakaasa sa gamot habang buhay. Ang pag-aalaga sa kalusugan mo ay pag-aalaga sa kalayaan mo at walang sino man ang dapat mabuhay na alipin ng kirot. Karapat-dapat kang sa higit pa. Karapat-dapat kang muling makalakad ng magaan. Kita-kits sa susunod nating video.